Grabe. Panibagong aksidente na ba? Diri man tagyapan. Pirmilan diri sa Lantawan. Amot, asa na to bang? Laka. O pangani mag duha ka semana sa Alvin. Panibago na pod. U V Express na pod no, gikan siguro ni sa Manila. Manila siguro na. Mo mga sakay oh. Ano siya sakay? Siguro day. Dandahan gyud ta pag pag drive ano kay labi na nga uwan-uwan karon, hanapay na kuno. Aksidente, panibago na pod. Diri man tagyapon sa Lantawan no, pangani mao man an o pangani mag usa ka bulan ang Alvin. Saan na ba na eh? Ano siya? Ano siya ang mga sakay? Pero man sa. Ha? So siguro mga banda ko ano no? Banda launa. Kay nakaabot naman tayo ng mga rescuer. Di good safe karon ang panahon kay labi na nga sige uwan. Maong magkinihinay ra gyud og padagan. Lusping man gud ang likod eh. Bali tikang day sila sa Calbayog ano, biyahe sila paalin siguro, pa Manila siguro ni. Go. Delikado gyud ang dalan ron, labi na danlog. Bali ang mga sakay ano, uh, safe man sila, wa man wa may casualties na, wa may casualties, bali injury lang, mga injuries. Safe man tanan. Saan na ba na yun eh? Diri gud permanente nga parte sa Lantawan. Kung magdandaan gyud ta permi ano sa atong pagmaneho, labi na nga sige uwan ang panahon karon. Karadlok na kayo mo biyahe nga uwan kay danlog. Hmm? Ato mga rescuer. Pero safe man tanan kay Richard. Safe man tanan. Safe man tanan, wa may patay.
Wa man.
Injury lang.
Ayan, naka
Pilan sakay? Lima? Lima sila nga sakay kay Richard?
Lima, unom yata.
Unom.
Pero to na sa ang uban na sa ospital ng uban.
Nasa,
Puro ang driver.
Napada na.
Ang driver na sakay.
yung sa, yung dalawang babae, walang damage.
Asa man nawagtangan sila preno?
Wow, nagkuan pagkuan na sa preno nagkuan.
Bawi. Unsa yung kabig ang usa ni?
Kabig ang kuan. Ang ilang manubila.
Nalaglag, nakita mo?
Oo. Ano eh.